Maayong buntag sa tanan, sa akong mga followers, Luzon, Visayas, Mindanao. Ang atong ipakita ninyo, guys, natay mga na pangalap nga mga tambal usa ka herbal nga makatabang sa atong lawas nga diin kita nagsakit. Mga tambal ni siya, guys. Kaya ato sa ipakita. Unya ra nato ni ipaila-ila ug unsa ni siya nga klase nga tambal.
Kahoy.
Una sa tanan. Kini. Kini, guys. Usa ka nganlan og tugatoy.
Oh, kana kana.
Kini. Kini, guys. Kini nga mo ni ang tugatoy. Oh.
Niya po kuan.
Oh, mga tugatoy ni siya, guys. Tao diri oh. Kini oh. Oh, kini. Mo ni atong tugatoy, guys. Bag-o pa ni siya, guys, labas pa kayo ni siya oh. Oh. Ang style ani paghimo ani, imo ni siyang lagaon pero imo na siyang limpyuhan. Panitan imo na siya, panitan.
Wala
Pag human og panit, tantaron. Isulod nimo sa kalderin o kaldero, imo dahil siya pabukalan og mga 10 minutes. Dayon pabugnaw, dayon imnon sa buntag ug og hapon ihinubig nimo. Patigas sa ating Manoy.
Manoy. <laughs>
Oh, matud pa sa akong amigo.
Patigas ang manoy.
Patigas sa manoy.
Oh, Mo na siya.
Mo ni siya, guys. Oh.
Ang lunas sa imong patigas.
Kung ang imong manoy dili na kay mo barog, Kini.
Ito, ang lunas.
Mga isa o duha ka adlaw, tulo,
Wa na. Tumatalab.
Ay sa pa mo talab siya.
Tumatalab na.
Mga kuan siya, mga duha, tulo ka adlaw.
Oh.
Sige lang kag inom. Oh. Kaya ang kini siya, guys, na may duga na siya. Dugaon ni siya.
Labas ko na.
May duga ni siya, oh. Mura po lapot-lapot ni siya. Mo kuan, mo pilit-pilit ang iyang duga, oh.
Pagya po okra.
Oh. Mura po duga ng sa sa imo ang sa imo nga na po inani.
Okra.
Oh,
Oh, sa imo ano.
Sa kuan pa paabtik.
Paaptik wala.
Oh, mo ni po sa ari natin, sa ari natin mo po ni siya ang kuan.
Similya, wala similya.
Oo, pilit-pilit siya.
Oh. Mo na siya ang tugatoy. Pag pa na ako ni siya nakuha, guys. Galing pa ako sa bukid, sa bundok.
Paring gubat.
Oo, nya dito layo sa tanan akong gikuha na ni. Dili ni siya pandan, dili ni siya Ay.
Di po panig po.
O katong himog banig, dili mao ni siya.
Lahi to.
Ang iyang dahon na ni baga niya, tunok-tunokon ang kilid, Giring-giring, magabas, oh.
Lagpat. Ay, giring-giring ba or gabas.
Sada na. Ang makahibalo ani, guys, eh, kung kuan
I-follow lang.
Mag PM lang ka sa akin, then pwede tagaan ta ka ani para sa katong mga dili na mo moabtik si Manoy.
Bay. Oh.
Oh, kini papaabtik ni Manoy.
Di pa mo. Oh, paaptik ni Manoy.
Oh. Muni guys, ang tugatoy.
Panglunas.
Oh. Pangpa abtik ni Manoy.
Oh, oh. Na paaptik ni Manoy.
Oh. Napunta din ni guys. Kini ni ang pakubol nga dahon. Nga nganlan og Diyos Amahan. Ay, kurutan nga dahon.
Apay puno niya. Puno.
Pero siya guys, so kusiyo ni siya dili malapsan.
Talab.
Gahi kayo.
Talab ang kuko no.
Dili mo talab imong kuko tungod sa kagahi niya.
Oh, ura siya baga.
Pakubol ni siya. Pwede ni siya dalhon sulod sa imong pitaka o di ba sa imong bursa.
Pwede.
O mo ni gigamit nila sa mga anting-antingan sa kaniadtong panahon nga mga katigulangan.
Sa mga Sa mga ilagagang.
Tested na ni siya. O sa mga ilaga nga katong kumbate sa unang 1971. Dini ang ilang gigamit.
Oh, muna
Oh. Diyos Amahan, pakubol.
Pakubol.
Napoy kahoy.
Yang baylunas kini.
Ang kini ang gamot niya. Gamot sa pakubol. Ako ni siyang gikuha kay naay nag-istorya sa kuha nga epektibo kay ni siya. Mo ni isagol nimo sa lanahan sa imong sa botelya o sa grapa.
Imnon ra.
Kini isagol ni siya sa dahon. Pwede po ni siya dinhi isagol pod. Pwede pod kini isagol pakubol. Okay guys. Kung ani na punta sa dire. Mo ni ang kabkab. Mo ni ang kabkab. Mo ni ang pakpaklawin ang gitawag og pakpaklawin.
Lawin.
Kabkab ni sa niya para sa kidney. Katong UTI nga ang imo ang pantog medyo nga mo ni ang iyang lunas mo ni makaayo sa UTI para makaihi ka og mga tin-aw na kay mga ihi. Sa kang ihi ka mong ihi nga sakit kini ang imnon.
Ang baylunas.
Imo ni sa panitan Lagaon imo pong imnon buntag ug hapon. Oh, mo ni siya. Tinaw na ang ihi nimo para mo tinaw imong ihi kini ang imnon. Ngalan ni siya og kabkab o pakpak lawin.
Lawin.
O pakpak lawin. Og naa ta dinhi guys sa kuan. Dirita sa unlan sa unggoy. Dinhi. Ay dako kay guys oh, kini dako kay ni.
Ana, okay.
Kini oh, napa oh. Napa oh.
Ayan oh.
Oh, napa oh. Kini. Oh, napa gid diri oh.
Marami dyan, Meron.
Oh, daghan ni siya. Daghan na kayong mga kuan na ni guys.
May maliit.
Oh, napoy gagmay, napoy dagko. Kini atong kining unlan sa unggoy guys. Ang benepisyo ani asigon sa akong ni mga sa tipo kini siya tambal sa kanser, kanser sa ulo, kanser sa kasing, kanser sa tinai, colon cancer. Oh, tambal siya guys. Ug imo po ning pwede po nimo ipauga dayon imong lagaon imnon dayon pwede po siya humulan nimo og lana, lana sa lubi.
Imnon.
Dayon ay primero imo siyang
Bulad, init.
Imo siyang chapchapon. Panitan ni siya, chapchapon nimo siya, dayon ipabulad, ipauga, dayon humulan og Lana nga lubi, lubi sa lubi nga lana.
Og lana nga lubi. Oh, nang niyog.
Pwede po ni siya himuon og ginseng nga humol nimo sa wine. Bisa mo sa wine. Kanang ko sa ba uban pa.
Oh,
Oo. Pa wine. Mahal lang red wine kan pin. Oo, po. Okay mo iba ko guys. Imo siya then itulog siya ang imong lawas ay mawala masuk ang imong lawas. Iba siya. Libas, libas. Oo, tambal subo. Ini siya. Ang ginahon ini. Ginahon ini. Oh, ini siya utang. Ini siya ay sagol og mga kini iluto nga kanang karne.
Karne ng
Oh, paksiw po, pwede, pwede lubo. Oh, pwede siya. Kini kini ko guys. Ang Tambal ko sa guys. Tambal sa kanang ng mga baga. Panigarilyo.
Oh,
Di ang kinahanglan ay ang daon ang iyang ani. Ang gamit ay dagko ang na bago pinakuha. O nay mo nga gamot ani. Atong gipang pasag ang ibaga na sa panigarilyo na buslot na. Kini kini ang maipod. Maipod. Oh. Mo ni ang kahoy. Kahoy atong ngalan og hibas libas.
Libas.
Libas libas.
Oh, libas, Siya.
Libas, libas. Mo ni ang libas-libas. Mo na iya ang Iyang bulak niya.
Iyang bulak.
Makaon ni. Ikaon na namo gani.
Nahurot na na kay.
No. Amo. Testingan na ko kaon, guys, oh. Tanawan ninyo, guys, oh.
Tamis kayo.
Nara oh. Oh, nara oh.
Tamis nga aslom.
Nara. Ah. Kaon niya.
Dahon ni kay.
Kaon ni, guys. Lami kayo.
Kabay.
Nakaon na siya oh. Nakaon na ko. Okay guys, thank you, thank you sa lahat. Kung gusto mo, kung nakapati mo, akong tabang lang ninyo, nga aron ayo mo inyong sa inyong balian. Ah, magkangkon mo eh. Dili na ko ni pangahol. Ako ni panghatag sa inyo, ah.
Pala.
Oh. Parehang ninyo. Di pa share, share na lang. Okay, thank you lang sa lahat. Okay.